Sana'y pag-ibig na lang ang isipin ng bawat isa sa mundo. Sana'y pag-ibig na lang ang isipin. Sana'y makatotoo. Mm. Sana'y pag-ibig na lang ang isipin. Sana'y makatotoo. Sana'y laging magbigayan. Sana'y laging mag...
Hoy, hindi pa sinabi ko na sa'yo, ayaw kitang narinig na kumakanta, ha? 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 Ang tigas ng ulo mo!
Tama na po!
Ha?
Nasasaktan na po ako!
Masyadong nasasaktan ka dahil ang tigas ng ulo mo! Pasok! Pasok!
Napagalitan na naman ako ni Lolo dahil nahuli niya akong kumakanta. Nay, bakit ba nagagalit sa akin si Lolo kapag kumakanta ako? Sana gumaling ka na, Nay, para makapagsalita ka at para masagot mo na yung mga tanong ko. Ano ba talagang nangyari sa'yo, Nay? Bakit hindi ka nagsasalita? Totoo po ba yung sabi ni Lolo na ang tatay ko pong may kasalanan? Patay na po ba talaga ang tatay ko, Nay? Sana buhay pa siya. Sana kasama natin siya ngayon. Sana isang masayang pamilya tayo.
Ano na naman yan narinig ko tungkol dyan sa tatay mo, ha? Huwag na huwag mong babanggitin ang demonyong yon. Naintindihan mo? Patay na siya. Patay na ang tatay mo.
Sarah, bakit di ka lumabas kahapon? Siguro pinagalitan ka na naman ng lolo mo, no?
Tama na po, Lolo!
O ano, Sarah? Kakanta ka pa?
Hindi na po! Oo, Mimay, nahuli niya kasi akong kumakanta.
Eh, bakit ba ayaw na ayaw ng lolo mo kumakanta ka?
Huwag na huwag na kitang Makikita, maririnig na kumakanta, naintindihan mo?
Opo, hindi na po!
Kahit kailan!
Opo!
Tayo dyan! Mm, ayan! Tingnan natin kung makakanta ka pa dyan.
Hindi ko nga alam eh.
Ang sarap kayang kumanta. Alam mo ako, kapag laki ko, magiging singer ako. Alam ko na, Sarah, maglaro na lang tayo ng tagu-taguan.
Sige!
Ako taya, ah. Pagbilang ko ng sampo, nakatago na kayo. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Sarah! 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 Boom! Sarah! Uy! Sarah, naboom na kita, no? Ano yan?
Gitara.
Kanino yan?
Mga lumang gamit to ni nanay eh.
Eh, baka sa nanay mo.
Hindi ko alam.
O baka naman sa tatay mo. Oh. Sino to?
Ako yata yun ah.
Eh, itong isa.
Ewan ko.
Baka may kapatid ka.
Ha? Teka. Kung may kapatid ako, nasan siya?
Oh, anong ginagawa mo dyan?
Wala po, um... Magwawalis lang po sana ako.
Nanay mo?
Nandun po sa loob nagpapahinga.
Julio, anong ginagawa mo rito?
Akin na anak ko.
Hindi mo siya pwedeng kunin dahil hindi mo siya anak! Hindi mo siya pwedeng kunin! Hindi ikaw ang ama niya!
Anak ko siya! Anak natin siya! Hindi mo pwede ilayo sa akin ang bata!
Nay! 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 Gising na po kayo. Nay! Nay, nananaginip lang kayo, Nay. Nay. Nay, nananaginip lang kayo. Okay lang po. Ayos lang yan, eh. Sige po, matulog na po kayo ulit. Matulog na po kayo ulit. Kain lang ng kain, Nay, ha? Para gumaling kayo. Ayan. Ay, yan. Tapos iinom tayo ng gamot, ha? Huwag kayong mag-alala, Nay. Magsisikap ako sa trabaho para makaipon ako at para maipagamot ko kayo ng maayos. Gagawin kong lahat para gumaling kayo.
Carissa.
Nay! Nagsalita kayo?
Carissa.
Nay, sino si Carissa, Nay? Siya ba yung kapatid ko?
Carissa.
Nay! Nay, sino si Carissa?
Carissa.
Oh, ano nangyayari dito?
Lolo, nagsalita po si Nanay. Sabi na po, Carissa. Sino po si Carissa, Lo? Siya ba yung kapatid ko?
Wala akong kilalang Carissa at wala kang kapatid. Naintindihan mo?
Pe- pero sabi po kasi...
Hmm. Sinabi nang wala kang kapatid. Sige, umalis ka na. Baka mahuli ka pa sa trabaho.
Charmaine?